What's up guys? Ayan, nasa Isarog na naman tayo.
Isarog, panay isarog ah.
Ito mas malapit to kasi nandito tayo sa medyo malapit-lapit sa kanya. Ayun oh, mayroong naligaw na ano tao. Ayun, saan kaya pupunta yun oh? Naghahanap ng bayabas, baka may ahas dyan. Ayan. Yung mga bahay-bahay natin dyan dati. Yung tayo mga nakatira. Ayan, yung mga dear lumanas ng probinsya, di nila alam to. Ayan. Di ba?
Daming bunga ng bayabas din ha.
Hindi lang siya makita kasi kasi natatakpan ng ulap. Ayan.
Ang baba lang ng bayabas.
Diyan tayo nakatira dati. Sa medyo gubat-gubat na to.
Ngaon ta?
Tapos dito sa kabila, dyan din. May bahay din dyan dati. Hindi na natin makita kasi sobra ng ano ng puno. Dami na puno. Yung may mga ano doon, mga ibon, yun, nandun yung palayan natin dati. Kahit pala ngayon, nandun pa. Kaso di tayo na, di na tayo nakapunta. Ganda sana kung may drone para aerial shot. Kita natin. Sa prutas naman dito, bayabas ang pinakamarami. Dito, kung gusto mo ng bayabas, talaga magsawa ka rito ng bayabas.
Ba?
Ang dami ng bunga.
Gagmay ang bayabas.
Ba't may baka ron sa gitna ng ano, palayan? <laughs> Nandun oh, sa gitna. May putikan yan eh. Ba't napunta yung baka yung yan dyan? Ayan oh. Ito, sisimulan pa lang to eh. Pine-prepare pa lang to nasa harap natin. Tataniman na rin yan.
Wala. Ay, dako dito sa taas. Ah, bayabas.
Hmm. Shout out dyan guys. Like and share tayo. Shout out sa inyo, mga Bicolano at hindi Bicolano vlogger. Shout out sa inyo. Ayan. Mga gubat dito. Ayan, oh. Dati taniman to ng ano, ng kamote. Diyan sa kabila, taniman ng kamote diyan. Ayan. Ayan yung isang ano, vlogger oh. Nangunguha na. <laughs> Mamaya nakakagat ka ng putakti diyan. Oh, yun oh, may malaki siya nakuha. Ikaw kumain yan kasi kailangan mo yan.
Kailangan mo yan, bayabas. Vitamin C.
Ang vitamin C sa Pilipinas.
Ayan, ang ganda ng view. Shout out guys. Ayan. Siguro uwi na tayo ng Bicol. Dito na tayo tumira. Para mawala na yung stress natin. Pero gusto kong tumira doon sa bundok. Sa taas. Para hindi na kailangan yung aircon. Malamig na yan dyan eh. Maraming puno.
Magmargi ka.
May di na ako eh. Ayan oh guys oh. Maliit lang na puno ng bayabas oh, pero may mga bunga ayan. Mga hinog pa. <laughs>
Gamot yata sa sakit yan.
Gamot yan sa ano, Almoranas.
Hindi na, yan.
Ayan.
Kanino ano sa kulay?
Kanila yan, sa may-ari ng lupa yan, siyempre.
Yung sa inyo doon pa?
Oo, hahakutin pa yun doon. Yan guys, oh, baba lang ng bayabas natin, oh. Daming bunga, oh. Pero mag-ingat kayo minsan sa ganito kasi minsan may mga putakte rito. Kagat tayo ng putakte. Oh. Ayan, oh. Oh. Saan? Ayan mo, maliliit lang ng puno. May mga bunga na, oh. Dami nila, oh. Magkalapit na lapit dyan, baka biglang may ahas dyan eh. Nakagat ka pa. Ayoko.
Wala, malinis.
Hmm. Yun guys. Shout out sa inyo lahat. Sa mga Bicolano natin dyan, mga maurag. Doon oh, meron ng ano, bubong. Ano kayang farm yun? May farm na dyan sa taas eh, oh. Dati wala eh. Pag walang ulap, parang may sasakyan yan doon sa taas. May kulay puti tsaka pula. Kala mo truck. Yung dati nga no, may tower dyan eh. Eh ngayon di na makita kasi parang na landslide na yata yun. So guys, hanggang dito na lang. Thank you. Ingat kayo dyan.